Hi guys. Uh, ngayong araw na to, uh, magbibideo ulit ako. Guys, uh, i-follow nyo lang ako sa aking Facebook page, sa Reels at saka sa YouTube. Guys, uh, ngayong araw na to, ngayong hapon, uh, nagbabakal na kami guys. Uh, naglalagay kami ng mga, ayan, kagaya niyan. Bakal sa poste. Yan. Oh, yan guys, at uh, nilalagyan na namin ng bakal. So baka bukas mag-asintada na kami, half body. So lumalakad lang yung araw, uh, utay-utay lang kasi ang hirap ng pagkilos talaga dito sa loob ng bahay. At maraming ano, maraming mga kasangkapan. So guys, uh, ito kami ngayon, bali apat kaming tumatrabaho. Si John Lee Consular, shout out naman dyan, John Lee. Si Paring Putot. Oh guys, pasok tayo sa loob. Yan guys, at uh, dito yung tagagawa namin ng anilyo, yung aming steelman. Ano to, uh, bihasa na to kasi sa building ang trabaho na ito eh. Karamihan to, mga thirty floor, fifty floor, ang pinakamababa nila twenty floor. So ngayon, nandito siya ngayon sa mababa, floor lang. Wala nang <laughs> ground lang, wala nang second floor. Nandito tayo sa loob, oh, marami talagang kasangkapan pa kaya medyo sagabal sa pagkilos. At uh, okay naman at uh, kahit paano naiusad namin ang trabaho namin. So dito yung aming ano, dito yung aming mga materialis na. So maliit lang to, mababa lang, kaya guys, maayos, maging maayos lang yung bahay. Uh, matutulugan, hindi na kailangan ng ano pa, ng pagandahin ng gusto. Kasi dito guys, at uh, wala pa namang kasiguraduhan. So guys, uh, kailangan lang talagang maging maayos yung bubong. Ayan guys, at uh, guys, uh, follow nyo lang ako sa aking Facebook page, sa aking Reels, sa YouTube, at huwag kayong magsawang panoorin. Uh, guys, uh, araw-araw naming trabaho, magbi-videos po ako sa lahat ng aming uh, ginagawa na trabaho. Ito po yung trabaho lang, at uh, sana naman maunawaan nyo, uh, ang aming pagbablog na ito ay patungkol sa upang damdamin, eh, sa araw-araw lang naming trabaho. Uh, pasweldo lang kami ng aming mga ginagawa, okay lang. At uh, maganda naman at may ano kami, meron kaming natitira sa aming pamilya para sa kanilang mga kalusugan araw-araw na pagkain.
Hey guys!
So hanggang dito. Uh, ngayong hapon, uh, tapos kami, nakapagtayo kami ng mga bakal. Yan. Nakapagbuhos kami. Ayan, yan. Oh. Nakapagbuhos kami. Yan. Uh, nakapagtayo na kami ng bakal na para sa pamilya. Doon, yung isa. Doon.
Tapos, andun sa loob.
Paano isang libo? Ano tayo?
Yan guys, so guys, uh, out na. O, overtime na ng ano tong mga kasama ko. Ng isang oras. Nakakahiya naman na hindi natin bayaran yung overtime kasi anong oras na bago kami natapos. Guys, uh, wag lang kayo magsawang mag uh, share at saka mag uh, follow sa aking Facebook page, Reels at YouTube. Guys, uh, hapong ito, uh, ito nakapag-video ulit ako. At uh, yung aking mga kasamahan ay gusto nang umuwi. Nagugutom na raw. So guys, uh, ano natin, babayaran natin ang overtime. Ayan guys, so yung aming ginawa, ayan. So nakapagbuhos kami ng footings, ang ano ng postihan. At bukas naman mag-asintada kami. So guys, sa araw na ito ay muli ko pong uh, hinihingi ang inyong uh, pag-play, pagbibi, pag uh, uh, panood ng aking video. Uh, God bless sa inyong lahat, sa aking mga followers, sa aking mga kaibigan. Shout out yan sa lahat ng mga kaibigan ko. At uh, ang araw na ito ay napakaganda ng panahon, hindi kami inulan. So nakapagtrabaho kami ng maayos guys. So guys, sa uh, araw na ito ay tinatapos ko ang video na ito at uh, bukas na ulit.